Hello mga beshi, seventieth birthday nga po pala ng Lolo Philip ko. Bumili nga po si Mama ng cake kay Lisa's Bake Shop. Ayun po kasi re-regalo namin. Dumating na nga po pala lechon, kaya nga po binuhat na nga po nila Lolo Odi. Ipinasok na nga po sa loob para makapag-picture na nga po kami. Gustong gusto ko na nga po kumurot mga beshi. Ito nga po pala may birthday si Lolo Philip. Nakapag-picture na nga po kami kaya pwede na nga po kumurot. Hindi ko na mapigilan yung sarili ko mga beshi kaya kumurot na ako. Mmm, ang sarap ng lutong-lutong mga beshi. Tama mukbang nga lang kami ng lechon dito. Ang dami ang handa mga beshi, may lumpiang Shanghai, kare-kare, kalderetang bibe, carbonara, valenciana at buko pandan. Di na nga po na video niyo ibang handa mga beshi, na busy na nga po kasi. May mga dumating na nga rin po palang bisita, kaya naman chinap na nga po ni Lolo Ramon yung lechon. Ito na nga po ayos mga beshi, na ilagay na nga rin po ni Mama lahat ng pagkain. Ito nga rin yung cake na binili nila kanina. Kinabukasan, maaga nga po ako pumasok dahil ngayon nga po kasi exam namin ng Elna. Sumama na nga po si Mama maghatid dahil hanapin pa nga po namin yung room ko. Hinati-hati po kasi kami mga beshi. Habang naglalakad nga po ako, nakita nga po ako ng kaklase ko. Tinanong nga po niya kung anong number ako. Sabi ko nga po room number nine. Doon nga daw sa dulo. Sarado nga po yung room number nine, kaya naman po naghintay nga po muna kami sa may labas. Anim nga po kami magkakasama sa section namin. Kinapo na naman, sumama nga po kila mama na mag-R C S. Kasama nga din po si Papa dahil day off nga po niya mga beshi. Nagpabili nga po ako ng dalawang pancake. Sa mga nagtatanong ako ano ginagamit kong shampoo, ito nga po. Nagpakuha nga po sa akin si mama ng dalawang strawberry powder. Gagawa daw po kasi siya ng strawberry jelly. Tingnan niyo naman si Baby Ate na uhaw na uhaw. Kumuha na nga rin po ako ng isang pack na Delight. Matagal-tagal na nga rin po kasi ko na hindi nakakainom nito. Shoutout nga po pala sa mga kasama ni Papa dito sa trabaho. Tapos na nga po kami manindahan mga beshi, kaya naman po magbabayad na nga po kami sa may cashier. Nakakita pa nga po nito si Baby Atina, di nga po niya nilubuyan hanggang di nga po niya nakukuha. May nakita pa nga po ako dito malaking lollipop. Hindi na nga po namin binili mga beshi dahil baka nga po kulangan yung pambayad namin. Sa mga di nga po nakakaalam, meron nga po kami sari-sari store. Sa sobrang init nga, napabili na nga po kami ng ice cream mga beshi. Nakatulog na nga po ako sa daan nung pauwi kami. Sobrang aga ko po kasi gumising kanina. Pati nga si Baby Atina nakatulog na. Kinagabihan nga po, magsasamji nga po ulit kami dito naman po sa may bahay. Nagiyelo pa kaya nga po binabad nga po muna ni Papa dito sa may tubig. Tinulungan ko na nga si Mama magbalot ng inoki. Di ko nga po alam kung tama ba tong ginagawa ko mga beshi. Nahiga na nga ako mga beshi, mali po kasi yung ginagawa ko.
Nagluto na nga si Tita Manika para maya-maya makakain na rin kami.
Nag
Sure-sure nga po pala silang magkakapatid. Madalang din po kasi makauwi si Tita Julie dahil busy sa trabaho. Ito na nga rin yung family bonding namin. Tara, kain na po tayo mga beshi. Thank you po sa lahat ng blessings. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!